Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng masarap na ulam. So sana ay panoorin nyo hanggang dulo ang aking video at pakishare na lang din at saka comment and react. Maraming salamat sa inyong lahat. So ayan, una is uh, nagprito ako dito ng chicken. Um, piniprito ko lang siya, hindi siya yung todo-todo na pagkaprito hanggang sa maluto kasi lulutuin pa yan maya-maya. So prito lang siya para merong konting uh, kulay, ganyan. So pagkatapos niyan is um, set aside lang natin yan, yan siya. Tapos uh, pwede nyo siyang dagdagan ng mantika or hindi na, kayo bahala. Ako, dinagdagan ko ng kaunti lang. Tapos uh, igisa ko dito yung um, sibuyas, bawang, at saka dahon ng laurel. Ayan. Yung dry lang kasi walang fresh na uh, laurel dito. Parang balak ko siya magtanim dito sa loob ng bahay kasi nga uh, patapos na din ang summer. Ayan, so nilagyan ko siya ng pangpalasa na uh, soy sauce, uh, fish sauce, oyster sauce. Ganyan siya. Konti lang, ikonti-konti nyo lang para hindi yan siya maalat. Tapos, pepper, garlic, onion powder, at saka brown sugar. Kasi kapag konti-konti lang, pwede nyo pa siyang dagdagan kung kulang. Pero kung damihan nyo agad-agad, mahirap i, i ano, anong tawag niyan? Tapos, lagyan ng, kung gusto nyo is uh, vinegar, pwede din. Ako nilagyan ko siya ng uh, lemon juice. Tapos, lagyan ng kaunting tubig. So, yun na nga yung sabi ko. Mahirap kapag kadamihan kasi mahirap siya i-adjust kapag uh, medyo maalat na siya. Dadami yung sabaw nyo para na yan ng tinola. So, <clears throat> takpan lang natin yan siya hanggang maluto. Huwag niya munang tikman ka hanggat hindi pa siya lutong-luto kasi para safe, 'di ba? Okay, so dapat mag-ingat din tayo. Ayan, so pwede na siyang tikman kasi luto na siya. Tinakpan ko siya ng mga ilang minutes. Tapos, tingnan nyo, oh, kulang pa pala yung ano ko. So, mas mabuti na yung ano, konti-konti lang para madali na lang man na dagdagan ang lasa kung kulang siya. So, ganyan ako mag, ganyan ako mag, kadalasan naman siguro ganyan magluto, diba? Ayan. So, itong chicken ko is, uh, hindi talaga ako nag-aadobo ng chicken. Uh, nilagyan, uh, ni, hinalo ko na yung chicken liver. Tapos, uh, iluto ko lang siya. <clears throat> Hindi ako nag-aadobo ng chicken kasi hindi masyadong bet ng mag-ama ko. Tapos, um, nilagyan ko siya ng eggs.
Tapos, uh, hindi nila ito alam na hinaluan ko siya ng chicken liver kasi hindi sila kumakain ng chicken liver, hindi sila kumakain ng yung nasa loob. So ayan, tinanggal ko siya isa-isa, tinanggal ko siya uh, bago umuwi yung asawa ko galing trabaho. Pero ngayon, alam na nila kasi nga, ano, nakita, makita na niya tong video na hinaluan ko, hinaluan ko siya. Ayaw din kasi ng asawa ko ang maanghang, kaya ayon. Eh, tinanggal ko lahat yung chicken, tapos yung liver lang ang, ni, ang nilagay ko kasi gustong gusto ko siya medyo uh, maanghang. So kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisulat kung ilang eggs ang hinalo ko sa aking adobo. Ayan, maraming salamat. So sana'y nagustuhan nyo ang video ko for today. Thank you for watching. At uh, huwag kalimutang mag-share, mag-comment at react. Maraming salamat.